Malapit na ang mga huling araw. Tumitindi na rin ang mga sakuna.
Tama.
At lalong inaapi ng satanikong rehimeng ito ang mga bahay iglesia. Ito ang pinakamadilim na sandali bago ang bukang liwayway at ang hudyat ng pagdating ng Panginoon.
Amen.
Maraming kapatid na ang inaresto at sinintensyahan sa bansa natin. Sa ganong klaseng sitwasyon, tayo'y natatakot at nanghihina. Pero naniniwala tayo sa pangako niya. Malapit ang dumating ang kanyang araw.
Amen.
Manalangin tayo ng taimtim. Manindigan hanggang dulo. Magpatotoo at maghintay sa ating Panginoon.
Amen.
Tayo ng mga huling araw ay masasalubong ang pagbalik ng Panginoon.
Amen. Salamat sa Diyos.
Opo.
Naku, ang mga pulis!
Walang kikilos! Kamay sa ulo niyo!
Teka, sandali lang! Dito ka lang! Iwan niyo ako!
Sige!
Ha?
Yo!
Baba!
Yo!
Manlaban! Ano bang nilalabag naming batas?
Tali! Nasa yung tali?
Kikilos!
Sabi ko sa'yo.
Sa mga ulo niyo!
Na kahit anong batas.
Tali ang mga yan!
Oh, may sinasabi ka?
Umayos kayo!
Ano bang nagawa namin?
Yoko! Tayo!
Oh.
Paano ang batas?
Ang lakas ng loob mong pumunta rito para magpakalat ng ebanghelyo nyo. Magkakaalaman tayo ngayon! Naniniwala ka pa rin? Hmm? Sa ebanghelyo? Relihiyon ng dayuhan! Lakas ng loob mong maniwala.
Tumayo ka.
Magsalita ka. Saan mo nakuha ang Biblia? Naniniwala ka pa rin? Hmm? Ano? Sumagot ka. Buwisit ka!
Huwag niyo na siyang saktan! Ba't niyo ginagawa to?
Oo nga, wala kaming nilabag na batas!
Sagutin mo tanong ko.
Siyayos kayo ha!
Buwisit ka! Bakit niyo siya binubugbog? Gusto mong malaman, ha? Dahil mananampalataya kayo. Ganito ang ginagawa ko sa inyo.
Batas?
Ano tinitingin maniwala, ah? Yan ang nababagay sa inyo, kaya umayos kayo. Gusto niyo maniwala, ha? Lakas ng loob niyo maniwala, ha? Sa relihiyon ng dayuhan. Hmm? Relihiyon ng dayuhan yan! Naniniwala ka pa rin? Hmm? Ano? Naniniwala ka pa rin? Hmm. Talagang ang lakas ng loob mo, ha? Ha? Ako ang bahala sa'yo ngayon! Ang lakas ng loob mong maniwala!
Mapapatay niyo na siya!
Tama na!
Ang sama niyo!
Tama na!
Paano naman ang batas?
Naniniwala ka pa rin?
Mga abusado kayo!
Tigil niyo ang ginagawa niyo!
Manahimik kayo!
Hindi krimen ang pananampalataya namin!
Pakiusap!
Umayos kayong lahat!
Tama na! Ba't ito ginagawa?
Tigil niyo na!
Nasaan ang pagkatao niyo? Ha?
Ha?
Ano ba kami ginagawa masama?
Ano, gusto niyo makulong?
Anong nilalabag naming batas?
Gusto mo rin makulong, ha?